Kung kayo lang naman ang titignan namin, hindi kami makakapasok sa Islam. Hindi kami magbabalik Islam. Bakit? Bakit nila nasasabi yun? Sapagkat tayo mismo, sa pinanganak sa pananampalatayang Islam, hindi nila nakikita na tayo ay nagsasabuhay ng katuruan ng Islam. Bagkus marami sa atin, pinanganak sa pananampalatayang Islam, umabot sa kanyang katandaan ay mangmang pa rin sa kanyang pananampalataya, wala pa rin siya kaalaman sa pananampalataya. Mas magaan siguro kung wala kang kaalaman sa pananampalatayang Islam at huwag ka na lang magpalaganap ng ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang masakit kasi, kung sino pa yung mangmang sa kanyang pananampalataya, siya pa yung nagpapalaganap ng haram ng ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang masakit sa panahon natin ngayon. Pero mas masakit na napakarami pa rin mga tao na alam nilang haram, alam nila pinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay sinusuportahan pa rin nila ang bagay na yon. Sino ngayon ang mangmang? Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, la hasada illa fi isnatain. Wala ika pwedeng kainggitan ng isang tao maliban lang sa dalawang bagay. Dalawang bagay lang ang marapat na kakainggitan ng isang tao. Unang-una, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Unang dapat kainggitan ng isang tao dito sa mundo ay ang isang tao na kung saan siya ay pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan at ang kanyang kayamanan ay ibinibigay niya kung ano ang karapatan ng kanyang kayamanan sa kanya. Pangalawa, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun atahu Allahu hikmah fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Ang isang tao na pinagkalooban siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kaalaman sa pananampalatayang Islam at kanyang isinasabuhay ang kanyang kaalaman at the same time kanyang ibinabahagi sa kanyang kapwa. Marapat na mainggit ang isang tao sa ganitong uri ng isang taong may alam sa Islam na hindi lang basta kaalaman bagkus magre-reflect sa kanyang sarili ang kanyang kaalaman sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, isasabuhay niya kung ano ang kanyang natutunan sa pananampalatayang Islam. Makikita sa kanya na may reflection sa kanyang sarili ang kanyang kaalaman sa pananampalatayang Islam sapagkat marami naman mga tao na meron silang kahit papaano kaalaman sa pananampalatayang Islam, pero hindi mo makikita sa kanila na totoong may kaalaman sa pananampalatayang Islam sapagkat hindi nila sinasabuhay ang kanilang natutunan sa pananampalatayang Islam. Kaya marapat isang tao, mainggit ka dito sa dalawang uri ng mga tao na ito. Unang-una, yung tao na may kayamanan at ang kanyang kayamanan ay ginugugol niya sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun marapat ang kainggitan ng isang tao. Pangalawa, yung isang tao na pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kaalaman sa pananampalatayang Islam, Kanyang ina-apply sa kanyang sarili at itinuturo niya sa ibang tao, marapat na mainggit ang isang tao dito sa dalawang bagay. Bukod dito sa dalawang bagay ay ipinagbabawal sa isang tao na siya ay mainggit sa kanyang kapwa. Mga kapatid Islam, bakit natin binanggit ang hadis na ito? Sapagkat kung ito ay pagmumuni-munihan natin ang hadis na ito sa panahon natin ngayon ay hindi natin nakikita sa mga tao na sila ay maiinggit dito sa dalawang uri ng mga tao. Bagkus, kung titignan natin ang panahon natin ngayon, karamihan sa mga tao, sila ay nahuhumaling sa mga gawain na makamundong bagay. Sa mga gawain ni Satanas. Subhanallah. Maraming mga tao na ganun. Pagdating sa pananampalatayang Islam, kulang ang pagkainggit niya sa mga tao na mayaman na gumagastos ng kanilang kayamanan sa pananampalatayang Islam. Sapagkat ang, mali, ang malaki sa kanilang puso, ang totoo sa kanilang puso, ay mas naiinggit sila sa mga bagay-bagay na nakikita nila dito sa mundo na maging dahilan na sila ay maliligaw sa tunay na landas. Anong halimbawa mga kapatid? Sa napapanahon nating issue, kung makikita niyo sa mga tao sa social media, pag dumaan ang Quran, pananampalatayang Islam, kulang ang pag-support nila sa ma, kulang ang pag-support nila sa pananampalatayang Islam. Hindi ganon kahilig sila makinig ng pangaral ng Islam, ipalaganap ang katuruan ng Islam. Pero kung dumaan, dumaan sa kanilang account ang isang tao nag, na, na, na nagpapalaganap ng kasamaan, ng haram sa pananampalatayang Islam, ay talagang sinusuportahan nila ang mga tao na yon. Anong halimbawa sa usapin ng musika? Alam natin sa panahon natin ngayon, kumakalat itong kumakalat itong issue tungkol sa pagkanta, na kung saan may mga tao na sa halip na ang ibahagi niya sa social media sa mga kapatid natin ay tungkol sa pananampalatayang Islam, kahit buwan ng Ramadan, ang ibinabahagi niya ay ang haram. Ang ikinakalat niya sa buong mundo ay ang isang bagay na kung saan ito ay hinatulan na isang haram sa pananampalatayang Islam. Kaya kung mapapansin mo, yung mga tao na nagpapalaganap ng haram, hindi natin lubusan maisip kung bakit marami pa rin sa mga tao na mas nai-inlove sila dun sa gawain na yon. Mas iniibigan nila, sinusuportahan nila yung mga gawain na yun na kung saan haram sa pananampalatayang Islam, kumpara sa mga tao na sila ay nagbabahagi ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. Dito natin makikita mga kapatid na itong hadis na ito ay napakalayo sa panahon natin ngayon. Kasi karamihan sa mga tao, ang iniidulo nila yung masamang bagay, masamang gawain dito sa mundo. Ang sinusuportahan nila yung tao na nagpapalaganap ng kasamaan sa pananampalatayang Islam.
Kaya hindi natin maiiwasan, minsan may mga kapatid tayo na sila ay makakapagsabi na kung kayo lang naman ang titignan namin, hindi kami makakapasok sa Islam. Hindi kami magbabalik Islam. Bakit? Bakit nila nasasabi yun? Sapagkat tayo mismo, sa pinanganak sa pananampalatayang Islam, hindi nila nakikita na tayo ay nagsasabuhay ng katuruan ng Islam. Bagkus marami sa atin, pinanganak sa pananampalatayang Islam, umabot sa kanyang katandaan ay mangmang pa rin sa kanyang pananampalataya, wala pa rin siya kaalaman sa pananampalataya. Mas magaan siguro kung wala kang kaalaman sa pananampalatayang Islam at huwag ka na lang magpalaganap ng ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero ang masakit kasi, kung sino pa yung mangmang sa kanyang pananampalataya, siya pa yung nagpapalaganap ng haram ng ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang masakit sa panahon natin ngayon. Pero mas masakit na napakarami pa rin mga tao na alam nilang haram, alam nila pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sinusuportahan pa rin nila ang bagay na yon. Sino ngayon ang mangmang? Sino ngayon ang mangmang sa kanyang pananampalataya? Hindi baga yung mga tao na alam nila na bawal, pero sinusuportahan nila. Alam nila nagpapalaganap ng kaligawan sa pananampalatayang Islam ay iniidolo pa rin nilang mga tao na yon. Pero pagdating sa pananampalatayang Islam, hindi ganun kainteresado ang kanilang mga puso na suportahan nila ang mga tao na nagpapalaganap sila sa pananampalatayang Islam. Bagkus yung mga tao na naggagabay sa kanila, tumutuwid sa kanilang kamalian, ay kanilang gagawing mali sa paningin ng karamihan. Ang babatikusin nila yung mga tao na nagpapalaganap ng katotohanan at kakampihan nila yung gawain ng Satanas, yung gawain ni Shaitan na kung saan ito ay napakaharam sa pananampalatayang Islam. Kaya hindi natin maiwasan, masisisi ang mga kapatid natin na yumakap sa Islam na sila'y makapagsabi na kung titignan ko lang ang gawain ng mga born Islam, marahil Kristiyano ako ngayon. Kasi madidiri sila sa gawain natin eh. Bakit? Ika nga, sabi nila, yung binitawan namin, iniwanan namin, kayo ang gumawa. Masakit yun para sa atin. Kung ikaw ay may takot sa Allah, kung ikaw ay may pride bilang isang born Islam, dapat mahihiya ka sa katagang yun. Bakit? Subhanallah, yung binitawan na dating Kristiyano, ngayon ay ikaw ang gumagawa. Yung haram na pinagsumikapan nilang iwanan dahil alam nilang haram, ikaw naman na pinanganak sa Islam ang sumusuporta at ginagawa mo yon. Malaking kahihiyan yun sa isang tao, lalong-lalo na kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinanganak ka sa Islam, samantala yung mga tao na bagong yakap sa Islam, sila yung nagpapakatuwid upang layuan nila, iwanan nila yung mga bagay-bagay na yun na alam nila na ito ay pinagbabawal sa pananampalatayang Islam. Mga kapatid Islam, Mula sa aking sarili, patungo sa inyo, sa bawat individual sa atin, nararapat na magkaroon tayo ng kahihiyan sa ating sarili. Kung di man tayo nahihiya sa ating kapwa, marapat na magkaroon tayo ng hiya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mahihiya tayo dahil nawawala na sa puso natin yung pride natin bilang isang born Islam. Kaya nga, totoo ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Alam nyo, ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, darating ika ang panahon na kung saan yung mga tao na humahawak sa pananampalatayang Islam, papalitan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng panibagong mga tao. Anong ipapalit ni Allah? Yung mga tao na kinalulugdan nila si Allah subhanahu wa ta'ala at kinalulugdan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi sila dating Muslim. Pero yung mga dati na sa pananampalatayang Islam, sila ay lalayo sa katuruan ng Islam. At yung hindi dating Muslim, sila naman ang lalapit, papasok sa pananampalatayang Islam. Kinalulugdan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. At tiyak na yan ang nangyayari sa panahon natin ngayon, mga kapatid. Yung pinanganak sa pananampalatayang Islam, sa halip na maging solid ang kanyang pananampalataya, siya mismo gumagawa ng mga bagay-bagay upang siya ay makalabas sa pananampalatayang Islam. At yung mga taong dating Kristiyano, hindi mananampalataya, sila ngayon ang nagsusumikap upang sila ay makapasok sa pananampalatayang Islam sapagkat dito nila nasumpungan ang katotohanan sa pananampalatayang Islam. Makikita natin dito, mga kapatid, ang realidad na, na, na nangyayari sa panahon natin ngayon. Ngayon, ang isang tao, kung hindi mo gagamitin ang iyong, ang iyong isipan, ang iyong takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, maaring isa ka doon sa mga tao na yun na sumusuporta sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala.